Araw uli mga kanipbuhay. Ang gawin natin ngayon, tapos lang tayo nag-harvest ng rambutan natin. As, as what I said kanina mga kanipbuhay, ang may klaseng uh, rambutan ito mga kanipbuhay. At mayroon tayo isa sa atin uh, variety sa farm natin. Mga kanipbuhay, ang gawin ito ngayon mga kanipbuhay ay mag-packing tayo. Paano ba i-packing yung rambutan? Kasi ipagbili natin sa lungsod o saang o sa Cebu ba, saang lugar o sa, sa Maynilaan ba natin ipadala, parang medyo may kamahalan yung rambutan natin. Kasi dito sa farm mga kanipbuhay, ang uh, kukunin lang sa mga mga buyer mga kanipbuhay is, it is, it's, is only twenty-five per kilo. Pero sa Cebu na mga kanipbuhay o sa rambutan mga kanipbuhay, lagyan lang namin rambutan, lagyan lang namin ng tape na rambutan at saka yung Kailangan natin ipasok. So, ito na mga hanipbuhay. Lagay na natin. Dapat i-arrange natin mga hanipbuhay. Lagay lang natin. Mga hanipbuhay. Punong-puno na mga hanipbuhay. At dapat mga hanipbuhay, before pa natin siya talian, dapat natin siya titimbangin. Dapat fifteen to twenty kilos lang mga hanipbuhay para hindi siya mabigat sa laborer natin mga hanipbuhay sa farm. So medyo hindi siya masyado mabigat. So ganito mga hanipbuhay, parang lagyan pa natin, parang estimate natin mga hanipbuhay, parang mga